Basag na basag, oh.
Ay, pugay, basag na pala. Natin.
Durog na durog.
Durog na durog na pala yan, oh. Good morning, good morning. Napa-stop nga ako kasi may naramdaman ako dito sa motor ko. Itong unang gulong. Parang may kumakalso siya. Tapos may tumutunog. Ang suspitsa ko nito, bearing. Suspitsa ko. Kasi parang kumakalyo siya eh. Tapos tiningnan ko ngayon, ito oh, parang ano na siya, umaalog. Ayan, umaalog siya. Focus natin. Umaalog. Bearing ang ano nito, problema. Kaya hindi ko na pinilit na mag long ride. Nag-stop na ako. Papacheck ko ito, mga kaupay. Tsaka nagwiwigil na rin siya. Ang tips nito na ma-experience natin, pag nagra-ride ka, habang nasa biyahe ka, biglang may tumutunog. Tapos minsan naglalak yung ano niya, yun ang delikado pag naglalak ng bantayan nyo. Huwag niyong persahin. Ibig sabihin, kailangan ito palitan na ng bearing. Kaya ipapacheck natin to. I-ano natin, pa double check sa mekaniko mismo. Kung tama bang hinala natin bearing. Tara, ipacheck natin sa ano, mekaniko. Let's go! Ayan guys, panoorin nyo po itong video hanggang dulo. I'm sure marami kayong matutunan dito, lalo na sa ating mga baguhan sa pagmumotor. Dito magkakaroon kayo ng knowledge. Ayan, binabaklas na po ni Kuyang ihi ng ating gulong. Dito natin malalaman kung sira na ba talaga ang bearing.
Basag na basag, oh.
Ay, pugay, basag na pala. Natin.
Durog na durog.
Durog na durog na pala yan, oh. Durog na durog na.
Wow.
Kaya delikado talaga yan.
Parehas na sir, papalitan natin.
Oo, dalawa. Ayun, nakita nyo, grabe. Durog na durog ang bearing at confirmed na bearing talaga ang sira. Kaya nirecommend po ni Kuya na dalawang bearing na ang papalitan natin magkabilaan. Ito yung ano niya, oh, bearing. Yan, dito yan. Kaya papalitan yan.
Yan, lagyan muna ng grasa para tumagal ang buhay. Yan ang purpose ng grasa. Para tumagal ang bearing, lagyan ng grasa. Yon. Dalawa nang ipapalit natin. Ano pala to? 6201, no?
Po.
Ayan, 6201 na bearing. Yan guys, ikakabit na po ang bearing. Sa pagkakabit naman ng bearing, dapat balance siya para maganda ang pasok. Then, the same time, dandahan lang pag magpupukpok ka para hindi masira, hindi mabiak ang bearing. Smooth lang. Ganyan, no? Kung nakikita ninyo. Yan. Dandahan lang talaga ang pagpupukpok. Kasi ang iniingatan dito, yung bearing. Ganyan po ang ginagawa ni Kuya, oh. Dandahan lang ang pagpupukpok. Tapos lagyan yung pinakang... Anong tawag niyan? Kuya, yang oh.
Saan po, sir? Dito? Busing po.
Busing, ayan. Dapat lagyan din natin ang busing ng grasa.
Para hindi kalawangin.
Para hindi kalawangin. Tapos lagay. Ayan. Lagay ng grasa. Kabilaan pala, no?
Ah,
Kabilaan pala siya. Kabilaan ng bearing. Dalawang bagong bearing na palang ipinakabit natin para matibay at matagal masira ang bearing. Alam niyo kung bakit nasisira ang bearing ng ating motor dito sa may gulong. Sa mga lubak-lubak, halimbawa malalim yung mga lubak, tapos yun, naswak ka doon, diyan nagsisimula ang sira ng bearing. Yun. Ayos na.
Constant po siya, hindi siya nagbago. Pagka tagal
Yun. Lagay na natin.
zero ng problema.
Ayan, ilalagay na.
Ang problema lang sir, pag
Yan ay ano yan? Guma, no?
Anong tawag niyan?
Dust seal.
Dust seal?
Oh.
Ah, yan ang dust seal. Ah, pagkatapos ilagay yung
Mga likabok niya.
ano, bearing dust seal para iwas sa alikabok, no?
Oh.
Ayan, para iwas sa alikabok. Yan ang magpoprotekta dito. Yung dust seal, yan ang magpoprotekta para iwas sa alikabok. Hindi malikabukan yung bearing. Yan.
Grabe. Iniwan na yung ano, cover ng bearing.
Cover ng bearing. Dalawa. Tapos yan naman ay
Eh.
pinakaihi, no?
Opo.
Ayan, itong pinakaihi. Ayan, lagyan din natin ng grasa para
Hindi mag-stack up.
hindi mag-stack up yung ano natin, gulong. Yan ang purpose. Yan, nilalagay na. Yan.
Pero yung wala nang basura na hindi na talaga.
Sure. Yon.
Pero at least, so hindi mo na wala ka nang ibang kunwari, ito yung ito. Ngayon mo, malalaman mo may activity na kailangan ayos.
Ayun, may cover pa siya. Plastic.
Lilinisan ko.
Kabila.
Yan. Yan. Pwede na rin ito ipakabit yung ano, speedometer.
Ay, sensor.
Oo, sensor. Yan, ipakabit na yung ano. Yan, yan dapat ang protektahan kasi mahal yan. <laughs> Yung sensor na yan, napakamahal. 3 plus yata yan eh, pag masira, no? Kaya pag masiraan kayo ng gulong, masira yung ano niya, bearing, i-safety kagad yung ano, yung itong sensor kasi napakamahal to, nasa 3 plus to. Yan. Sa 3 plus to. Yan. Sensor yan ng speedometer. Yan.
Try natin sir kung gumagana.
Dito, tsaka dito. Yan, itatry natin kung gumagana na yung ano niya.
Lahat natin na gana, sir.
Ha?
Nagalaw po yung speed.
Oo, gumagalaw.
Okay. Okay.
Eh, ano natin yung speedometer kung gumagana. Ayan.
Sir, oh, teka.
Okay.
Sige, sir.
Sige, yan.
Okay. Gana, sir.
Okay. Ayos. Panalo na. Thank you so much. Shout out kay Kuya. <laughs> Ayos na yung ano. <laughs> Thank you, thank you. Ayos na. Okay.